Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 791 hanggang 795. Kabanata 791. Sa pagtatapos ng isang komedya, hindi nakinabang sina Jacob o Elaine. Gusto ni Elaine ng pera, ngunit sa huli ay hindi siya nakakuha ng punto, at nasaktan niya ang kanyang nanlulumong dibdib para sa isang araw. Nang ang isang pamilyang may apat na miyembro ay umuwi mula sa villa, lahat ay nagsimulang mag-impake ng kanilang sarili gamit. Hindi nakalimutan ni Claire na tawagan si Elsa, para sabihin sa kanya ang tungkol sa paglipat. Para siya ay maghahanda na mag-check out mula sa hotel at sabay nalilipat sa villa kinabukasan. Nang marinig ni Elsa ang balita, masaya siyang sumayaw. Mula nang magustuhan niya si Charlie, palagi niyang nais na makahanap ng higit pang mga pagkakataon, upang makakuha ng oras kasama si Charlie, ngunit abala siya sa trabaho at kinailangan niyang isama si Claire sa pagsasaalang-alang. Kaya, hindi siya nagkaroon ng anumang pagkakataon. Kung makakasama niya sina Claire at Charlie, natural na magkakaroon ng mas maraming pagkakataon. Kaya halos hindi siya nag-iisip. Habang abala ang pamilya ni Charlie sa pag-iimpake ng mga gamit, tumatalon lang ang pamilya Wilson sa paligid. Matapos ibenta ang mga muebles at bumalik mula sa Thompson, si Noah ay hindi nasisiyahan sa kanyang ina. Gusto ng matandang Wilson na tumira sa malaking villa ni Jacob, at ang pangyayari ay sinaktan si Noah. Ipaalam sa kanya na ang Lady Wilson ay hindi talaga bias sa kanya. Siya ay palaging kampi sa kanya noon, isinasaalang-alang ang kanyang sariling mga interes. Mas mabuti si Jacob para sa kanya, iiwan siya nito at mas pipiliin si Jacob. Kaya pag-uwi niya, sinabi niya kay Mrs. Wilson na ililipat niya ang 1.21 milyon na benta ng muebles sa kanya. Pakiramdam niya ay maaaring iwanan siya ng Lady Wilson anumang oras, kaya kailangan niyang gumawa ng mga plano ng maaga. Kahit paano makakuha ng pera sa kanyang mga kamay. Kung hindi, kung ang Lady Wilson ay tumalikod sa kanya, sino ang kanyang maaasahan? Sayang ang anak niyang si Harold. Noong nakaraan, ang pamilya Wilson ay walang mga problema. Ito ay okay na hayaan siyang maging isang mayaman na pangalawang henerasyon, na kumakain at naghihintay na mamatay.
Ngayon ay nasa desperado na sitwasyon ang pamilya Wilson. Imposibleng asahan ang pag-unlad at kumita ng pera. Ang anak na si Wendy ay hindi niya hinahawakan ang araw gamit ang dalawang daliri. Siya ay hindi marunong magluto ng maayos. Bukod dito, sa Ores Hill ngayon, sino ang hindi nakakaalam tungkol sa mga problema ni Wendy? Mahirap na makahanap ng mapapangasawa sa kanya, lalo pa, wala ring maasahan sa kanya. Kaya sinabi niya kay Ginang Wilson, "Mom, ikaw ang legal na kinatawan ng Wilson Group at ang taong namamahala. Kung ilalagay mo ang pera dito, madali itong ma-freeze ng bangko." Hindi naisip ng matandang Mrs. Wilson, mahina niyang sinabi. Nakuha ang pera para sa pagbebenta ng muebles upang bayaran ang bangko. Bilang huling paraan, ayaw ni Mrs. Wilson na bumagsak ang Wilson Group at dahil kapag bumagsak ang Wilson Group, matatapos na siya. Siya ay isang legal na tao ng Wilson Group. Kung may pera siya at hindi ibinalik ng bangko, hindi lamang hahatakin ng bangko ang kanyang bahay, e didimanda pa nila siya at huhulihin. Kung ganoon, siya ang malas, at siya ang makukulong. Sa makatuwid, iginiit niya na bayaran muna ang pinakamababang pagbabayad ng bangko. At the same time, she also plans to intercede with the bank's account manager. Para ang ibang partido ay maaaring pahintulutan ng isang panahon ng biyaya. Nang marinig ito ni Noah, agad siyang sumabog at bumulong. "Mom, ang bahay ay halos imposibleng buksan." Pagkaraan ng ilang sandali, mahigit 1 milyon ang dumating, at bumalik ito sa bangko. Ano ang kakainin at inumin natin? Kabanata 792. Malamig na bumuntong hininga si Mrs. Wilson. Kung hindi ako magbabayad ng pera, dadalhin ako sa bilangguan. Huwag kalimutan na ako ay isang legal na tao sa kumpanya, at ako ang may pananagutan sa mga utang ng kumpanya. Nagmamadaling sinabi ni Noah, kung gayon, dapat kang kumuha ng 100 o 200,000 man lang para makahinga tayo. Buhay ako ngayon, at hindi ko kayang manigarilyo kahit isang pakete ng sigarilyo. Naninigarilyo ka pa rin ba? Matigas na sinabi ng matandang Mrs. Wilson. Masarap kumain ng pagkain, at gusto mo pang manigarilyo? Hinawakan ni Noah ang apoy sa kanyang puso, ngunit bumuntong hininga sa kanyang bibig. Mom, matanda na ako, kaya ko itong tiisin, pero bata pa sina Harold at Wendy. Sila ay masyadong nagdusa, kaya hindi ako maaaring magkamali sila. Malamig na bumuntong hininga ang matandang Mrs. Wilson. Kung gayon, wala akong pakialam, mas kailangan kong bawasan ang pagkain at pananamit, at lampasan ang mga paghihirap ng magkasama sa panahong ito. Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, agad na hindi nasiyahan sina Harold at Wendy. Ang dalawa sa kanila ay spoiled at coddled at hindi makatiis ng anumang hirap.
Dahil tumakas si Horia na may dalang pera, napakahirap ng kanilang buhay sa panahong ito. Gayunpaman, ngayong mayaman na si Mrs. Wilson, ayaw niyang buksan ang bodega at ilagay ang butil, sa halip ay gusto niyang bawasan ang lahat ng pagkain at damit. Hindi ba ito ay pagpatay sa kanila? Kaagad, sinabi ni Harold, "Lola, madali para sa iyo na sabihin ito. Kapag matanda ka, kumakain ka ng mas kaunti at mas kaunti ang pag-inom, walang problema para sa iyo na kumain ng mas kaunti. Ngunit paano kami ng aking kapatid na babae? Hindi tayo makakain nito. It's kind of bitter, hindi ako magaling kumain at uminom ng mga ganito araw-araw, at pamayat na ako ng ilang kilo." Sinabi ni Wendy nang walang hangin. Ang mga pampaganda na ginamit ko noon ay libo-libo o sampu-sampung libo. Ngayon ko lang magagamit ang pinakakaraniwang L'Oreal. Nakikita ko na malapit nang maubos ang L'Oreal. Ni wala akong pera na pambili nito. Lola, gusto kong gumastos ng ilang pera sa honey. After she finished speaking, she immediately said, "I don't care. Lola, kailangan mo ako bigyan ng 20,000 ngayon. Bibili ako ng isang set ng Aquamarine Mystery, kung hindi, maging ang mukha ko ay ganap na mawasak." Malamig na bumuntong hininga si Mrs. Wilson. Kaawa-awang sigaw, ang misteryo ng asul na dagat. Sorry sa iyo, mga walang kwentang bagay, hindi mo man lang mahawakan si Fredman. Kung kaya mong hawakan muna si Fredman, naging maganda sana ang pamilya natin ngayon. Biglang nabalisa si Wendy at bumulong. Ano ang kinalaman nito sa akin? Si Fredman ay ginawang incompetent ni Charlie. Bago siya naging walang kakayahan, hinikayat ko siya ng mabuti. Huwag kalimutan na binigyan niya ako ng 5 milyon at 10 milyon sa pamilya Wilson. E ano ngayon? Malamig na sinabi ng matandang Mrs. Wilson. Hindi ba siya ay umalis? Kung meron ka talagang kakayahan, kahit maging incompetent siya, mananatili siya. Pagkatapos ng lahat, hindi mo ito nagawa. Hawak pa rin ni Noah ang apoy, ngunit nang sabihin ito ng Lady Wilson, tungkol sa kanyang anak na babae, nakaramdam siya ng kaunting galit at sinabi, "Mom, si Wendy at Fredman ay nakinig sa iyong mga tagubilin. Paano ka mapapasok sa gulo sa oras na ito? Tumawid sa ilog at giniba ang tulay?" Malamig na bumuntong hininga ang matandang Mrs. Wilson. Tinawid ako ang ilog at giniba ang tulay? Ako ba ay tumawid sa ilog? Malinaw na nawala ang tulay bago ang kalahati, na naging sanhi sa pagkahulog sa tubig at muntik na akong malunod. Naiinis na sabi ni Noah. Mom, anyway, ang sinabi ko na hindi mo pwede ibayad lahat ng pera sa bangko. Kailangan kong gumastos ng 200,000 para sa aking sarili, kung may sasabihin man ako. Kung hindi, magagawa mong ibenta ang lahat ng mga antigo ni Dad para sa ilang pera.
Maaari mong itago ang mga bagay na iyon at ikaw hindi maaalis sa hinaharap. Isinusumpa mo ako hanggang kamatayan? Biglang nagalit ang matandang Mrs. Wilson, at sinabi ng malamig. Gusto ninyong yumanig ang langit, hindi ba? Nagbago ang boses ng matandang Mrs. Wilson, matalas at nakakatakot. Hindi niya inaasahan na si Noah, na palaging nambobola at masunurin sa kanya, ay nangahas na sampalin siya sa kanyang ilong. At nangahas pang magsalita ng masasakit na salita sa kanya. Sa sandaling ito, lubos din niyang napagtanto na ang kanyang panganay na anak at apo ay hindi naman talaga siya sinusundan sa desperado na paraan. Tatlo lang silang mga insekto na nakakabit sa kanya, sa lahat ng oras ay nag-iisip na buksan ang kanilang bibig, upang kumuha ng sustansya mula sa kanyang katawan. Habang nangyayari ito, mas kailangan niyang panatilihing kontrolado ang kanyang pera at mga bagay, at hindi dapat hayaan silang tatlo na magtagumpay. Kabanata 793. Matapos talikuran ng matandang ginang Wilson ang kanilang moralidad, isang hindi gumagaling na bitak ang nangyari sa puso ng bawat isa. Sa huli, ginamit lamang ng Lady Wilson ang 50,000 bilang gastusin sa pamumuhay ng pamilya, at ang iba ay ibinalik lahat sa utang ng dalawang bangko. Matapos matanggap ng bangko ang bahaging ito ng pagbabayad, ang taong namamahala sa koleksyon ay nagbigay din ng maraming mukha sa Old Mrs. Wilson, na sinasabi na ang utang ay maaaring pinalawig ng naangkop. Upang mabigyan ng pagkakataon ang pamilyang Wilson na huminga. Sa wakas ay nakahinga ng maluwag ang matandang ginang Wilson. Umaasa pa rin siya sa Wilson Group na muling mabuhay. Hangga't maaaring maantala ang pagkabangkarote, maaaring magkaroon siya ng pagkakataon. Baka kung kailan lalabas ang susunod na Fredman. Para sa kanya, ang pamilya Wilson ay kasalukuyang nahaharap sa matinding paghihirap, ngunit sa huling pagsusuri, ito ay problema lamang ng 10-10 milyon. Kung talagang nakatagpo siya ng isang big boss tulad ni Fredman na may halaga ng 10-10 bilyon. Ang kabilang partido ay casual na tumagas mula sa mga daliri. Konting pera ay sapat na upang buhayin ang pamilya Wilson. Kung ikukumpara sa matandang ginang Wilson na puno ng pananabik, si Noah ay napakanalulumbay. Ang ginang ay nakakuha lamang ng 50,000 para sa mga kasangkapan, at ang 50,000 ay nasa kanyang sariling mga kamay. Napapagod na si Noah, at siya ay walang laman na hindi niya kayang bumili ng pakete ng sigarilyo. Noong gabing yon, 20 lang ang kinuha ng Lady Wilson para bumili ng gulay. At bumili siya ng isang bungkos ng bulok na repolyo, at kalahating kilo ng baboy. Nakaramdam ng tuyo at hindi komportable si Noah, ngunit walang ibang paraan.
Kaya niya lang itong tiisin sa kanyang puso. At kasabay nito ay pinitik ang kanyang utak upang pag-aralan, kung saan itinago ni Lady Wilson ang mga antigo na iniwan ng matandang guro. Tulad ng pagrereklamo ng pamilya Wilson, tungkol sa mahirap na buhay ng malinaw na sabaw at tubig. Ang pamilya ni Claire ay nagsimula ng lumipat sa Thompson Villa kinaumagahan. Dahil ang mga kasangkapan ay bagong bili, hindi na kailangang magdala ng anumang malalaking bagay. Ang apat na tao ay nag-impake ng kanilang mga damit at mga gamit, at pagkatapos ay inimpake ang mga kagamitan sa pagkain at kagamitan sa kusina. Nakahanap sila ng isang truck at hinila silang lahat. Si Charlie ay nasa mabuting kalagayan. Dahil noong nag-aayos siya ng kwarto, sinadya niyang tanungin si Claire kung gusto niyang ilagay ang blanket roll na dati niyang nilapag sahig. Nahihiyang sinabi ni Claire, "Hindi ka pa ba handang mag-upgrade? Bakit mo pa dadalhin ang mga bagay na ito?" Nang marinig ito, biglang natuwa si Charlie. Pagkarating ng truck sa Thompson Villa, naglagay si Jacob ng ilang guhit ng kamay, na maliit na pagpupugay sa hangin sa pintuan, na itinuturing na isang kagalakan sa bahay. Pagkatapos, nagsimulang linisin ng pamilya ng apat ang kanilang mga silid. Si Charlie at Claire ang naglinis ng master bedroom sa ikalawang palapag. Si Elaine naman ang naglinis ng master bedroom sa ikatlong palapag mag-isa, habang si Jacob ay nagpunta upang linisin ang maliit na kwarto sa tabi ng pinto na may mahinang boses. In his words, gusto niyang makipaghiwalay kay Elaine. Si Elaine ay hindi nag-abalang makipag-away sa kanya, gayunpaman, siya ay matutulog sa master's bedroom sa ikatlong palapag. Si Jacob naman, kahit saan niya gustong matulog, nagagalit siya kapag nakikita niya siya ngayon. At nakakatuwang mahiwalay. Gayunpaman, medyo hindi komportable si Claire. Bagamat hindi gaanong naging maayos ang relasyon ng kanyang mga magulang, sila ay nagkasama sa loob ng mahigit na 20 taon, at ngayon ay hiwalay na sila, na nagpaparamdam sa kanya ng hindi komportable. Ngunit alam din niya na, bilang isang anak na babae, hindi siya dapat masyadong makialam sa affairs ng kanyang mga magulang. Kaya naisip niya, kung dapat ba silang maghiwalay muna, silang dalawa ay maaaring huminahon at mag-isip tungkol dito. Kung lahat sila ay nais na magbukas, kung gayon ang hinaharap ay magiging mas mahusay. Nang mag-iimpake na sina Charlie at Claire ay sumakay din si Elsa ng taxi. Wala siyang masyadong gamit, dalawang malita lang at isang bag, masigasig na niyaya siya ni Claire. At pagkatapos ay dinala siya sa ikalawang palapag sa pamamagitan ng elevator.
Pagkalabas na pagkalabas niya sa elevator, sumigaw siya. Charlie, halika at tulungan mo si Elsa. Kabanata 794. Nagmamadaling lumabas si Charlie, at nakita niya si Elsa na espesyal na nakabihis. Napakaganda ni Elsa ngayon. Isang beige windbreaker na may itim na base sweater sa loob. Hindi mukhang matangkad at mabilog lang, pero partikular na pambabae. Kung tungkol sa ibabang bahagi ng katawan, ito ay maikling palda na may itim na leggings, at isang payat na pares. Ang mga binti ay ganap na nakabalangkas, manipis at mahaba at kapansin-pansin. Nang makita ni Elsa si Charlie, namula ang kanyang mukha. Ikinaway niya ng kaunti ang kamay na kinakabahan at sinabi, Charlie, magpapasalamat ako sa iyong pangangalaga sa hinaharap. Bahagyang ngumiti si Charlie, tumango at nagsabi, Welcome. Sa katunayan, nakaramdam ng kaunting kawalan si Charlie sa kanyang puso. Alam niyang may gusto si Elsa sa kanya. Kung umamin lang ito sa kanya, wala siyang pakialam, tinanggihan niya o naging bingi. Gayunpaman, ngayon ay bigla siyang lumipat upang manirahan sa ilalim ng parehong bubong kasama niya, na medyo pinalaki talaga siya. Pero syempre wala siyang maipakitang abnormal sa harap ni Claire. Itinuro ni Claire ang dalawang malalaking kahon ni Elsa at sinabi kay Charlie. Charlie, malakas ka, tumulong ka. Kunin ang mga bagahe ni Elsa at dalhin ito sa kanyang kwarto. Sige, tumango si Charlie at kinaladkad ang dalawang kahon sa kwarto ni Elsa. Sumunod na rin si Elsa kay Charlie. Sa kanyang opinyon, magagawa niyang mas mapalapit kay Charlie sa hinaharap, hindi mahalaga kung makakasama niya si Charlie sa huli, basta mapalapit siya sa kanya. Magiging sobrang nasiyahan. Kung tutuusin, sa puso niya, hindi lang si Charlie ang pakay ng lihim niyang crush, kundi pati siya ang tagapagligtas ng dalawang beses, kaya't nagnanais na lamang siyang mapalapit kay Charlie, upang siya ay masiyahan. Kung bubuo ang dalawa, depende sa relasyon nila ni Claire. Kung ang dalawa ay palaging isang huwad na kasal, natural na kailangan niyang ipaglaban ito, ngunit kung may totoong relasyon ang dalawa, siguradong hindi niya maagaw ang asawa ng kanyang kaibigan. Sinundan ni Elsa si Charlie sa silid, tumingin sa paligid, at nagulat na nagsabi. Ang silid na ito ay medyo malaki. Oo, ngumiti si Charlie at sinabi, sapat na para sa iyo na mamuhay ng mag-isa. Kinagat ni Elsa ang kanyang labi at tumango. Nakita niya kaagad na hindi pumasok si Claire. Kaya nagmamadaling tanong niya, kumusta kayo ni Claire? Mabuti, mahinang sagot ni Charlie. Malabong tanong ni Elsa, may mga pagbabago ba kumpara sa dati? Gustong malaman ni Elsa kung sinira nina Charlie at Claire ang relasyong yon, ngunit mahirap magtanong ng malinaw, kaya malabo lamang siyang kumatok sa tagiliran.
Hindi masyadong nag-isip si Charlie, basta-basta na lang nagsabi. We are in a stable relationship at walang pagbabago. Nang marinig ni Elsa na sinabi niya na walang pagbabago, mas gumaan ang pakiramdam niya. Iniisip niya na natutulog pa rin sina Claire at Charlie sa magkahiwalay na kama, na nagpapatunay na wala pa ring breakthrough ang dalawa. Para sa kanya, magandang balita ito. Sa mga oras na ito, si Elaine sa ikatlong palapag ay tuwang-tuwa. Kumuha siya ng maraming larawan at selfies sa kanyang malaking kwarto, at naka-on din ang beauty filter sa maximum, at pagkatapos ay maingat na pumili ng ilang lugar sa sala at ang mga larawang kuha mula sa labas. Ang mga larawan ay ipinadala sa lupon ng mga kaibigan ng magkasama. Ang kasamang teksto ay, "Oh, pagkatapos ng napakatagal na paghihintay, sa wakas ay lumipat na ako sa aking Thompson Villa. Ito ang pinakamalaking villa ng Thompson. Sa sobrang laki ng sala at malaking kwarto, hindi ako marunong matulog sa gabi. Matatakot ka ba dito?" Pagkatapos isulat ito, naisip niya si Mrs. Wilson at nagdagdag ng isa pang pangungusap. Oy, ito ang villa ay may tatlong palapag sa itaas ng lupa, at dalawang palapag sa ibaba ng lupa. Mayroong 5 palapag sa kabuuan. Mayroong 10 silid tulugan, ang bawat isa ay napakamarangyang at nakaistilong, ngunit mayroon kami isang pamilya ng apat. Saan ako maninirahan dito? Malungkot talaga ko. Kabanata 795. Natapos na ni Elaine ang pag-edit ng kopya ng Moments, at sadyang nagdagdag ng ilang nahihiya na mga ekspresyon sa likod, at pagkatapos ay binuksan ang lokasyon ng Thompson, nag-click para ipinadala ng masaya. Nang ma-post ito, marami agad ang nag-like at nag-comment. Ang mensahe ay lahat ng uri ng paghanga, catering, pagluhod at pagdila, gaano karangya ang mansyon niya. Pagkatapos ng lahat, walang nag-iisip na si Elaine ay maaaring manirahan sa isang top-notch villa na higit sa 100 milyon. Na hindi kayang unawain ng lahat ng nakakakilala sa kanya. Sa oras na ito, ang pamilya Wilson ay nagpakulo ng repolyo sa paligid ng isang palayok ng mga rack ng pato, kumakain na may mapait na luha. Ang Lady Wilson mismo ay hindi nawala ng pera, at medyo hindi nasisiyahan kay Noah, at ang mga kontradiksyon ng kanyang mga anak kahapon, kaya't sinadya rin niyang ihagis sila. Kaya, lumabas siya upang bumili ng mga gulay sa umaga, bumili lamang ng isang rack ng pato, at pagkatapos bumili ng 2 inchik na repolyo. Hinugasan at tinadtad ng diretso, at inilagay sa isang kaldero. Naramdaman niya na, gayunpaman, siya ay matanda na, may kaunting gana, at hindi makakain ng kahit anong karne at mamantika, kaya naglagay siya ng ganitong uri ng malinaw na sopas at tubig na mga bagay. Silang tatlo ay gusto nilang kumain o hindi, at hindi ito kakainin.
Halos mapagod sina Noah, Harold at Wendy. Hindi makapag-ayos silang tatlo ng pera para sa isang pagkain, kaya maaari lamang nilang kainin ang mga bagay na ito kasama ang Lady Wilson sa bahay. Ang frame ng pato ay mukhang hindi maliit, ngunit ito ay buto at walang karne. Ang sabi ng Bone Skull sa harap ni Harold, marami na siyang nakain, pero hindi lang nito nabusog ang tiyan. Inis na kumain siya habang iniskan ang Circle of Friends. Bigla niyang nakita ang pinadala ni Elaine, at pagkatapos ng masusing pagmasdan, nagngagat ang kanyang mga ngipin at itinapon ang mga chopsticks sa kanyang ulo. Nagmura siya, damo. Si Elaine, isang shrew, ay lumipat sa unang produkto ni Thompson. Karapat-dapat ba ito sa unang produkto ni Thompson? Ang Diyos ay bulag. Nang marinig ito ng Lady Wilson, kinuha niya ang kanyang mobile phone at tiningnan, at bigla siyang nagalit. This damn dog thing specifically said that there are 10 bedrooms and can't live in all of them. Ito ay sadyang sabihin para sa akin. Ang matandang Mrs. Wilson ay labis na hindi komportable, at isinumpa niya sa kanyang puso na hindi siya mabigyan ng silid. Mula sa napakaraming silid at hayaan siyang tumira rito. Ngayon siya ay nagpadala ng sadyang inisin siya. Ito ay talagang 1,000 pagbawas na hindi niya magawang intindihin ang galit niya. Sa oras na ito, tumingin din si Noah sa bilog ng mga kaibigan sa mobile phone, tumingin sa mga larawan ng mansyon na pinadala ni Elaine, at saka tumingin sa duck rack sa harap niya. Sa sobrang galit niya ay hindi na siya makakain. Out of sight, out of mind. Si Wendy ay mayroon ding mga kaibigan sa WeChat ni Elaine. At nagbukas siya ng isang sulyap at siya ay nagalit rin. Nang makita ang mga emosyon ng tatlong taong ito, ang Lady Wilson ay medyo nanlumo, at nagmamadaling sinabi. Huwag mong tingnan ang mga bagay na ipinadala ni Elaine. Siya ay kailangang itaboy sa villa sa loob ng ilang araw. Pagkatapos magsalita, tumahimik siya at sinabing, ang ating pangunahing prioridad ay pag-isipan kung paano gawin ng Wilson Group, na malampasan ang mga paghihirap at mabawi ang sigla nito. Galit na sinabi ni Noah, anong mga paghihirap ang napagtagumpayan mo? Sampu-sampung milyong mga utang ay dapat malutas. Ano ang maaaring gawin? Ang villa na ito ay napakaluma, sa tingin ko ito ay maaaring ibenta ng hindi hihigit sa 178 milyon, at ang natitirang mga butas ay babayaran. Pagkatapos niyang magsalita, tumingin siya kay Mrs. Wilson, na may ilang mga reklamo at sinabing, ang mga antik na naiwan ni Dad ay kayang ibenta ng 10-10 milyon, di ba? Kung gusto mo ma'am, you might as well give me all those antique.
Ibebenta ko talaga sila, at pagkatapos pumunta ka para bumili ng bahay. Pagkatapos kunin ng bangko ang villa, maaari ka pa ring magkaroon ng tirahan. Sinabi ng matandang Mrs. Wilson na may malamig na mukha. Bumili ng bahay? Sa tingin mo ba mabubuhay ako dyan kung ikaw ay bumili ng bahay? Hindi ko mabayaran ang aking mga utang. Baka makulong ako. Ganito na ako katanda. Kung mapupunta ako sa kulungan, ako ay magbabayad at lalabas ng buhay.